Hello, what's up guys? Welcome sa aking vlog, hashtag thirty-nine Zeinab vlogs. Guys, nandito tayo ngayon sa Manar Mall. Ayan guys, oh. Ang ganda ng mga ilaw. Oh. Tubig na yan, dagat. Sa tabing dagat, guys. Ito ang ganda ng mga duyan. Ayan, napakalawak kasi ito eh. Uy, kakaibang ano, kakaibang, hmm, ay, ilaw-ilaw. Kakaibang fountain. Nasa taas yung kanyang parang shower lang. Para lang siyang shower. Para lang siyang shower, guys, oh. Hmm. Ganda-ganda talaga dito ba? Sa dagat. Ayan. Nasaan si Day Mayom? Ay, mali. Nandun lang pala siya. Okay. Okay, guys. Ayan. Yeah. Danger deep water. Aha. Danger deep water daw. Ay. Ganyan palang loob. <laughs> Ayun, nandun si Inday. Ay. Ito yung nangyari doon. So guys, tayo ay maglakad-lakad. Well, malayo ito eh. Maganda to pag umaga. Ay, may bangka din sila doon sa banda doon. Mm-hmm. Doon ang aming bahay, oh. May ilaw na blue. Ganito lang pala dito. Yan, balik na tayo doon kay Day Mayom. Ayun guys. Ang ganda-ganda, oh. Fountain mo talaga. Pwede kayo maligo dito. <laughs> Kakaiba. Kakaiba. Mm. Kakaibang fountain. Ayun. Kawawa naman si Day Mayom. Anong problema sa iyahang bana? Nag-asawa pa kasi si Day.
Ano pangalan niya? Saltwater. No swimming, no diving. No swimming, no diving. Okay na guys. Nandito na lang ang aking vlog sa araw na to. Ayan si Daymayon.